na umaagaw sa atin para makamit natin ang ating pinatutunguhan, ang paghahari ng ating Panginoong Diyos. Kaya po, no, marahil paalaala natin, pangarapin natin din po ang paghahari ng ating Panginoong Diyos na ipinagkakaloob po sa bawat isa. At sa anong pamamaraan magagawa natin ito? Take care of your soul. Ingatan natin at pangalagaan natin po ang kaluluwa. Huwag nating hayaang mawala ang kaluluwa natin. Totoo, inaalagaan natin yung katawan natin, ibinibigay natin kung ano yung nararapat para sa ating katawan. Pero sana, huwag natin kakalimutan ang higit na mas mahalaga, ang ating kaluluwa na siyang maghahatid sa atin sa paghahari ng ating Panginoong Diyos. Marami sa atin, dahil nga para bagang nasakop na tayo ng kalakaran sa mundo, nakakalimutan na natin ang isang napakahalagang bagay na ito sa buhay natin, ang ating kaluluwa. Pwedeng halimbawa, ang lusog-lusog ng katawan mo, kaganda-ganda ng katawan mo, pero lampa naman ang kaluluwa mo. No. Kaya marahil paalaala sa ating lahat, pangarapin natin po ang pangarap din ng ating Panginoong Diyos, ang kanyang paghahari sa ating pong buhay. At sana, no, hanggat naglalakbay tayo dito sa pisikal na mundong ibabaw na ito, pangalagaan din natin, ingatan, hindi lang yung ating katawan, kung hindi ang kaluluwa na siyang masasabi nating makakatuntong sa paghahari ng Diyos na siyang ipinagkakaloob po para sa bawat isa. Please, magsitayo tayo. Pinuri ni Jesus si Juan Bautista dahil sa pag-akay nito sa mga tao upang lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng pangangaral ng pagsisisi sa kasalanan. Manalangin tayo para sa lahat ng tao sa buong mundo at maging sa kanilang mga pangangailangan. Mga kapatid, ang itutugon natin, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga pinuno ng simbahan naway patuloy na manawagan sa mga tao na talikuran ang makasalanang pamumuhay. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga lalaki at babaeng binigyan ng katungkulan, naway pangibabawin ang katarungan sa lahat ng pagkakataon.
Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga dukha at nagdadalamhati, naway marinig ang mabuting balita ng kaligtasan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Atin nawang laging piliin ang maging mabuti at umiwas sa lahat ng anyo ng kasamaan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga mananampalatayang yumao na ay makaranas nawa ng pagliligtas ng Diyos sa kanyang kaharian. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ama, pakundangan sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming mga panalangin at gawin mo kaming katulad ni Juan Bautista na walang takot at mapagkumbabang saksi sa mga aral ng iyong anak sa buong mundo. Hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen. Magsiupo po ang lahat para sa pag-aalay.
Alak at tinapay, ito po ang aming alay sa Diyos na nagbibigay buhay, pag-ibig siyang tunay, pati na rin aming buhay, hatid sa'yo bilang alay, upang di mawalay sa Diyos na kaagapay.
Tumayo po ang lahat.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tunghayan mo ang aming paghahain ng mga alay sa paggunita namin kay San Juan. Ipagkaloob mo ang pagdiriwang namin sa pagpapakasakit ng iyong anak ay aming matularan at aming maganap sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo sa huwaran namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan sa pamamagitan ng anak mong si Jesu Kristo Kami naliligid na mga banal na tao. Sila'y mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santong Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Osana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Osana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Roberto na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila, patuluyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Kaysa ng mahal na Birheng Mariang Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal ni San Juan na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen, Amen, Amen.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka,
sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo,
sundin
ang loob mo
dito sa lupa
para nang sa langit.
Bigyan mo po kami
ngayon
ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin na kami ay iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoon naming Hesukristo, sinabi mo po sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng ating Panginoon naway lagi pong sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid ko, magbahaginan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito si Jesus, ang Kordero na siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Pagtanggap sa Panginoon sa espiritual na pakikinabang. Panginoong Hesus, ako ay naniniwala na ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita na higit sa lahat at ninanasa kong tanggapin ka sa aking kaluluwa, sapagkat sa mga sandaling ito'y hindi kita matanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na para bagang naririto ka na at iniaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo. Amen.
Holy darkness, blessed night, heaven's hands are hidden from our sight. As we await you, O God of silence, we embrace your holy name.
Lumuhod po ang lahat. Panalangin kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos, ipinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Panalangin sa mahal na ina ng awa. Pinagpalang Birheng Maria, karapat-dapat kang purihin at pasalamatan dahil sa iyong kapasyahan, iniligtas mo sa pagkalugmok ang mundong aming kinalalagyan. Tanggapin mo yaring pasasalamat at naway sa tulong na iyong pananalangin, kasalanan namin ay patawarin, pagsamo namin ay ialay sa kalangitan, nang may pagkasundo mo kami sa Diyos na walang hanggan. Santa Maria, tulungan mo ang mga kahabag-habag, patatagin mo ang mga nawala ng pag-asa, aliwin mo ang mga nagdadalamhati, idalangin mo ang iyong bayan, isamo mo ang aming kaparian, ipamagitan mo ang mga itinalagang kababaihan. Naway ang namimitagan sa iyo ngayon ay masaklolohan at ipagsanggalang. Sa tuwing kami nagdarasal ay alalayan, at dalangin namin ibalik mo ng may kasagutan. Ipanatili mo ang pagkupkop sa amin, dahil tunay kang pinagpala ng Diyos na ginawa niyang daluyan ng tagapagligtas ng sanlibutan, na naghahari at nabubuhay magpakailanman. Amen. Maria, Ina ng Awa,
ipanalangin mo kami.
Maupo po ang lahat para sa mga paalala. Una, nalalapit na po ang Kapaskuhan. Ang ating simbahan ay may taunang gift-giving na Christmas Family Treat para sa mga pamilyang ating bibigyan ng munting regalo bago ang araw ng Pasko. Inaanyayahan po tayo na magbahagi ng ating blessing sa gawaing ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng inyong donasyon, gaya ng spaghetti pack, keso, corned beef, bigas, at kung ano pa ang inyong maibabahagi. Maaari ninyo pong dalhin sa opisina ng simbahan. Ikalawa, available na din po ang mga Christmas balls na isasabit sa ating Christmas tree dyan sa labas sa halagang 100 pesos. Ang mapagbebentahan nito ay mapupunta sa mga pamilyang ating bibigyan sa gift-giving bago ang Pasko.
Ikatlo, ang mga schedules natin para sa simbang gabi ay ang mga sumusunod: alas 8 at alas 9 ng gabi, alas 3, alas 4, alas 5 na madaling araw. Kanselado po ang misa ng alas 6 ng umaga mula December 16 to 24. Makikita ang simbang gabi schedule sa tarpaulin sa inyong paglabas. Maraming salamat po mula kay Reverend Father Jose Peregrino B. Tomas, Rector and Parish Priest. Tumayo na po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagningning mo kay San Juan ang misteryo ng krus. Ipagkaloob mong ang paghahaing ito na may lakas na dulot upang sa iyong anak kami ay makasunod, ay siyang magbunsod sa amin upang pagmalasakitan ang lahat para matubos. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At ganun din po sa inyong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang, maraming maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo at ingatan lagi ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang kapayapaang nagmumula sa ating Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Here in this place, a new light is streaming. Now is the darkness vanish away. See in this space our fears and our dreamings, now in the light of this day. Gather us in the lost and forsaken, gather us in the blind and the lame. Call to us now and we shall awaken, we shall arise at the sound of our name.
Tayo po'y magnonobena kay Saint Jude. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Jude, patron of the desperate and saint of the impossible, I turn to you in trusting prayer. Centuries of Christians have found you to be a mighty helper in overcoming seemingly impossible barriers. We entrust to you our present need. Pray that we never lose heart when the way seems dark and dreary.
We await your help and praise God for guiding us to seek your help, especially in difficult situations. Amen. Saint Jude, as helpers in desperate cases, has a special appeal to us in our hour of trial. We might as well go to him and seek his powerful intercession. Let us pray. Saint Jude, pray for us, that by your intercession, both priests and people of the Church may obtain an ardent zeal for the faith of Jesus Christ. Saint Jude, pray for us, that you vouchsafe to aid and protect all those who honor you. Saint Jude, pray for us, that all heathens and unbelievers may be converted to the true faith. Saint Jude, pray for us, that you will preserve us from all sin and from all occasion of sin. Saint Jude, pray for us. Let us pray. Most Holy Apostle Saint Jude, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and things despaired of. Pray for me who am so miserable. Come to my assistance and intercede with the divine majesty, that I may obtain the favor which I desire in this novena. In silence, mention the intention. If it be for the greater honor and glory of God and of my own soul, amen. Prayer for relatives and friends. Dear Saint Jude, kinsman of Christ, we pray for those whom God has given us to hold in special affection. We recommend to you all who are dear to us, all our close relatives and friends. Please intercede for their physical, emotional, and spiritual needs. Help us to lighten their burdens and to brighten their days. Look tenderly upon us. Assist us to fulfill the Lord's precepts of loving others as ourselves. Amen. Prayer for peace. Dear Saint Jude, we honor you as an apostle of Christ.
A herald of the Prince of Peace, you remained faithful to your calling and died a martyr before being reunited with Christ in glory. Please look down with compassion upon our turbulent world. Intercede before the throne of grace that the present global turmoil may give way to peace and harmony among all nations. May we live at peace with one another and serve the Lord Jesus as messengers of His peace as you did. Saint Jude, disciple of Jesus, pray for us. May we become the person our Savior wants us to be. Saint Jude, reigning with Christ in glory, pray for us. May we bring forth fruit to life everlasting. Saint Jude, advocate of hopeless cases, pray for us. Remind us that we can conquer all evil through Christ who loves us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening po sa inyong lahat.